Hello mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga video. Ayan, bali meron na naman tayong gagawin isang Bluetooth speaker na twelve inches mga bro, yung kanyang speaker. Ayan, bali ang naging problema nito mga bro ay madaling malubat, sabi ng may-ari. Bali ang supply nito ay nasa seven point four na voltahe o seven point four volt ang pinaka-supply nito. Madaling malubat, yun ang sabi ng may-ari. Bali, sabi ng may-ari dito mga bro ay kung daw ito, yan, mga isang tugtog lang ay nalulubat na siya. So inupiran ko siya na kung gusto niya na matagal malubat ay lagyan natin ng ganito, one eighty-six fifty. Yung dalawang battery na supply niya na seven point four series yun, seven point four volt. Ayan, bali ayan, dadagdagan natin siya ng bali tig, yung tigdadalawa nito gagawin natin seven point four series. Ayan, bali kung ito, pagka nabuo natin tong tatlong series na ito ay ipaparallel natin siya, paparallel connection natin siya. Okay, so simulan natin dito sa battery. Bubuuin muna natin tong kanyang battery. Okay, i-con natin siya, ibabundle natin siya bago natin i-connection yung mga kanya-kanyang terminal. Okay, so simulan na natin mga bro. So bali ang mangyayari mga bro sa tigdadalawang battery na ito ay kumbaga ito yung kanyang positive, ito yung kanyang negative. Yan, isasalisin natin na ganyan, oh. Ayan. Eh, ganyan ang style niya. Kumbaga ito positive, negative, tapos positive, negative. Ito yung pagkukonektahin natin. Okay. Okay, so bali na ipak na natin mga bro yung battery natin na one eighty-six fifty. Ayan, bali dito sa kabila ay series, tapos dito naman sa kabila ay parallel. Okay, so unahin natin dito, series series natin tong positive, negative, positive, negative, positive, negative. Okay, so series natin ngayon. Okay, so fill upan natin mga bro ng panghinang itong kwan battery natin. Okay, fill upan natin.
Okay, bali nalagyan na natin mga bro ng mga jumper-jumper nitong pa natin, pinaka battery natin. Ayan, bali ito series. Tapos dito sa kabila, ayan, positive to positive, negative to negative. Okay. So jumperan din natin mga bro.
Okay, bali na-apply na natin mga bro ng kwan, panghinang. Lagyan naman natin ng kanyang jumper. Jumper natin tong parehas na positive at jumper natin tong parehas na mga negative. Okay. Gamit pala itong magnetic wire mga bro na ayan oh. Ayan, binalatan natin tapos in-applyan natin ng panghinang. Bali number kwan ito. Number twenty-one. Okay, jumperan na natin. Okay, putulin natin. Okay, naputol na rin natin mga bro yung jinumper natin na positive. Bali, ang mangyayari dito ay lalagyan natin ng dalawang wire. Yun ang magiging positive at negative niya papuntang Bluetooth speaker. Okay, sukatin natin yung kanyang voltahe. Okay, bali kuha yan mga bro, nakaseries yan. Yung three point seven ay naging seven point four. Okay, so itis natin.
Ayan o. Ayan, seven volt, seven point eight. Okay, yan yung magiging supply ng, dahil sa seven point four yung supply ng ating Bluetooth speaker ay yan, kaya siniris natin. Yan. Tapos ipaparallel natin siya. Parallel dun sa dating battery ng Bluetooth speaker. Okay, positive to positive at negative to negative. Okay. So lagyan muna natin to ng wire, pinaka positive at negative niya. Okay, so bali nalagyan na natin ng wire mga bro yung battery natin. Yan o, bali parehas yung kulay ng wire kaya nilagyan natin ng marka yung pinaka positive natin. Ayan, nilagyan natin ng masking tape. Okay, so babalutan natin mga bro yung battery natin at ilalagay natin dun sa Bluetooth speaker natin. Okay, so bali nabalutan na natin mga bro yung battery natin. Yan, ilalagay na natin sa ating Bluetooth speaker. Okay. So ilis muna natin. Yan. Ibaba natin yung Bluetooth speaker natin. Bali ito yung Bluetooth natin mga bro. Ayan. So kakalasin natin. So kalasin natin ngayon. So tanggalin muna natin pala yung charger niya. Ayan, bali ito yung pinaka niya, oh, U S B niya. Hugutin muna natin. Okay, so bali nabaklas na natin mga bro. Ayan. Bali ito yung battery niya mga bro. Ayan oh. So i-focus natin. Ayan. Ayan oh. seven point four volt. Okay. So check na natin kung may laman pa yung battery niya. Check natin. Okay, bali may laman mga bro. Nasa eight, eight volt oh. Full charge. Yan, pero ang sabi ng may-ari, hindi pa raw natatapos yung isang tugtog ay nalulubat na. Okay. So ang mangyayari mga bro ay ipaparallel na lang natin dito. Positive to positive saka negative to negative. Okay. So balatan natin ito. Dalawang wire.
Tapos i-connection, i-connection natin mga bro. Ayan. Tapos lagyan natin ng tape. Okay, nalagyan na natin ng tape. I-connect naman natin sa negative natin, yung negative na galing doon sa binuo natin na battery. Ayan o. Connect natin ngayon. So ayan. Lagyan din natin ng tape o masking tape. Dahil naubusan tayo mga bro ng ano, electrical tape. Okay, nalagyan na natin mga bro ng tape. Ayan. Subukan natin i-on ngayon, i-on. So i-on natin mga bro. Okay. Okay, so ayos mga bro yung conversion natin. Bali wala, wala nang B M S ito mga bro. Ito ay may sarili ng B M S sa board ng pinaka Bluetooth speaker. Mayroon na siyang regulator doon. Okay, so subukan natin pagtugtog ngayon. Ikon natin baka kon. Sa pa yung mga kon ito, copyright music. Subukan natin. Hapyawan lang natin. Ayun, nagloading siya. Okay, nagbabasa na siya. Subukan natin i-con ngayon. Tugtugin. Okay.
Happy, happy.
Okay. So, ulitin natin. Ayun. Okay, so ganyan lang mga bro magdagdag ng battery kung yung speaker nyong malaki ay madaling malubat. Kumbaga Bluetooth speaker siya. Ayan, tapos ilang tugtog lang ay nalulubat na kaagad. Ayan. So, itong battery na ito mga bro, doon na lang natin ilalagay. Okay. So, ganyan lang mga bro ang gawin nyo. Okay. Okay, so paano mga bro, ah, hanggang dito na namang muli at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Ayan, maraming salamat ulit sa inyong panonood at ingat sa pagre-repair mga bro. Okay.